For today's video ay pagkatapos ng 50th wedding anniversary ng aming ama at ina ay dito naman tayo sa aming resort para naman sa tulungan sa gaganaping pa-blessing. Kasagsagan nga ng bagyo ng araw na yan at madaling araw pa nga lamang ay bumuhos na ang malakas na ulan at malakas na hangin, kaya naman nakikiramdam din kami kung itutuloy ba o hindi. Pero nung pahapon ay ambon na lamang at ayan nga't dumating ng aking mga kapatid, hipag at mga pinsan na galing pa ng Candelaria para tulungan kami sa paghahanda. At meron din kami mga kapamilya dyan sa Nagcarlan na tumulong sa pagluluto. Tuloy na tuloy na nga ang gaganapin na blessing at wala na nga makakapigil kahit pa ang bagyo. Pero kabado pa din ang person dahil kinabukasan pa gaganapin ang resort blessing. At mismo kinabukasan din ang balita na dadaan ang bagyo sa Laguna. Super late upload na nga din ang video na ito at hindi pa nga tapos na tapos niya na gawin ang resort. At inihabol ko nga lamang na ipa-blessing dahil 2 araw pagkatapos ng blessing ay babalik na ulit kami ng aking ate sa Israel. At ayan nga ang aking mga ate at mga pinsan na mga busy sa kanilang mga lulutuin. At buti na nga lamang at nandyan silang lahat para tumulong. Kaya naman maraming maraming po salamat sa inyo lahat na pumunta kahit na umuulan. Ayan pala yung ating malawak na outdoor kitchen sa resort at para sa ating mga future guests ay pwede kayong magdala at magluto ng pagkain. Habang ang mga kalalakihan ay busy sa pagluluto ng iba't ibang putahe ng ulam sa labas, ay dito naman sa loob ay kami mga kababaihan na gumagawa ng para sa merienda. Tapos na silang gumawa ng chicken macaroni salad at gumawa din ng mango tapioca at dyan naman ay magluluto ako ng sauce ng lasagna. Frozen beef na nga ang ginamit kong karne para sa sauce at wala na nga kaming nabili na fresh na karne ng araw na yan. Dahil nga sa malakas na paparating na bagyo ay walang nagtinda sa palengke. At yun naman mga karne na lulutuing ulam ay galing pa yun ng Candelaria. At mga itinira ko nga yun nung nagkatay nung 50th anniversary ng aming ama at ina. Ay di nakatipid ang person at mga pangrekado na nga lamang ang aking binili. Kapag nagluluto nga ako ng sauce ng lasagna o kaya ng spaghetti ay mas gusto ko ang karneng baboy kaysa sa beef. At dahil wala nga pork na mabili ng araw na yan ay di no choice kaya beef na lamang ang aking ginamit. Gusto ko talagang pablessingan ng resort bago kami bumalik ng Israel para bago parentahan ay may blessing na. At ayan naman yung ating kusina sa loob na malawak din at pwede nga din diyang magluto ang ating mga future guests. At inihanda ko na nga din dyan yung aking lulutuin na noodles ng lasagna at maganda nga yung aking nabili. Hindi napupunit yung gilid at buo pa din hanggang sa maluto kaya walang sayang at lahat ay nagamit ko. At ayan nga at bumuhos na naman ang ulan at medyo nakakakaba nga din dahil baka mawala ng kuryente. Inihanda ko na nga din yung mga kandila na gagamitin para sa blessing kinabukasan. At nagpabili nga din ako ng kandila na pwedeng gamitin kung sakali man na mawala ng kuryente. Hapon pa nga lamang niyan ay ilang beses na nawala ng ilaw at buti na nga lamang at hindi natuluyan. Ayun nga at luto na ang ating noodles ng lasagna at ating pagpatas-patasin na at yan nga ang pinakamahirap na parte ng paggagawa ng lasagna. Bawat layer ay kailangan na may nakalatag na noodles bago lagyan ng meaty sauce, bechamel sauce at ng melted cheese. Mas matrabaho nga lamang yung gawin kumpara sa ibang pasta pero sulit naman dahil masarap lalo na kung hindi tinipid sa sangkap. At syempre hindi mawawala ang ating patoppings na red bell pepper at fresh oregano para iwas ubo.
Pandagdag sarap din yan at para mas mabango kapag naluto na. Diyan nga ay busy pa din sila sa pagluluto at konti na nga lamang at matatapos na din. Gabi pa nga lamang ay niluto na at para hindi nga lumamig ang mga lutong ulam ay ipaplastic isa-isa at ilalagay sa styrofoam. Ganan din nga ang ginawa ng 50th anniversary ng aming ama at ina at effective nga at hanggang kinabukasan ng gabi ay mainit pa din. Ay nga tabo na nga ang ginawang panandok at malinis yan at bago ko nga lamang yung bili at hindi pa nagagamit. Sunod-sunod nga ang paokasyon namin kaya naman pagoda na naman ang mga person. Matagal-tagal na nga din tong video na ito kaya naman madami na ding nadagdag at nabago dyan sa resort. At ayan na nga ang kanilang pampinali na niluluto na mukhang kaldereta. At dyan naman ay nakasalang na sa oven ang aking niluluto na lasagna at nag-bake din ang aking ate ng kanyang specialty na kakanin na gawa sa glutinous rice. Ilang tray nga din ang kanyang nagawa, tayan nga at merong may bawas na. At yan naman yung aking unang naluto na lasagna at nakaapat na tray nga din ako ng nagawa. Ready na ang ating mga handa para bukas kaya naman happy time na at nag-swimming na nga ang mga person. At sa mga naghahanap ng private resort and events place, lalo na sa mga taga Laguna, ay message nyo lamang po kami sa aming page na Aqua Infinity Private Resort and Events Place. Na-located lamang po sa Barangay Palina, Nagcarlan, Laguna. At syempre, pakipollow and share na din po at napakalaking tulong po niyan para mas malayo ang marating ng aming page. At pagkatapos mag-swimming ay ginutom nga ang mga person kaya naman kain ng time na muna. At ayan nga ang aking bunso na kapag nakakakita ng camera ay laging gulat na gulat at ayaw mabibidyuhan. Ay siya, hanggang dito lamang ating kwento for today's video at tulugan time na at maraming maraming pong salamat sa inyong lahat ng mga tumulong para sa paghahanda at abangan ng part 2 para sa ating pa-blessing. At maraming salamat din po sa inyong support at laging panonood at mag-ingat po kayo palagi and please follow and share Aqua Infinity Private Resort and Events Place and please subscribe to my YouTube channel.